Tingnan natin itong uh, mga scenario dito. May mga naka-costume na ganon. You know. But ewan ko kung ano meron dito. Ano activity dito? Anong event? Ba't uh, naka-costume ka?
Oh, wala naman po. Filming lang po namin Elfil.
Ah, uh, El Filibusterismo. Ay, oh. Nice costume, guys. Oh. Ah, yung YouTube to ah. Kaya pinopokus namin ang mga mukha nyo. Ayan. Para makita ng public, may ganun pala. Anong role mo doon?
Ah, Simon po.
Simon? Simon, yan ba si Simon? Ganyan ba si Simon?
Po?
Blondie na yung buhok ni Simon.
Ah, it's brown po dapat.
Ano ka na El Filibusterismo, no? Noli pala yung Simon. Ano ka na pa? Ay, si, si Noli pala, si Ibarra. Ako si Simon pala, si Filibusterismo.
Got it.
Okay, okay. Thank you. Ayun ang okay.
Thank you po. Thank you. Ah, ingat po.
Okay. Chamuros. Ayan po. Ayan ang mga kabataan natin. Kita mo. They are cute. Let us see here. Ayun, oh. Wala, oh. What's it? Share the summer. Uh, April sixteen, twenty-five Intramuros, Manila. Okay. Ano. Okay. May event daw sila. Sila daw yung gaganap na role ng uh, uh, Simon ng El Filibusterismo, yung batang yon na blondie yung buhok. Okay. Okay.
Hindi umaandar. Doon lagay mo sa Bonifacio Drive. Kaya naman, paano under, walang driver yan.
Ay, meron pang isa. Ayun pa, meron pang isa. Let's see, yun, yun, oh, yun, oh. Ayan, oh. Natin yung mga manonood yata yun ng teatro. Okay. Ah, may isa pang museum. San Agustin Church. Okay. Ano. Punta-punta kayo dito sa Intramuros, guys. Yan. Sarap naman nun, no? Biyaheng gano'n, no? Okay. Sarap ng buhay. Okay. Natsambahan ko, ah, Maven. Okay. Kaso ayoko na munang kumuha ng ticket no ng Intramuros. Mukhang hahapunin ako masyado. Kailangan na ako sa work ng uh, before seven eh. Okay. Oh, may mga ganyang senaryo pa. May kalesa pa oh. Okay? two thousand twenty-five. Meron pang kalesa, inabot ko. Okay. Yun.
Kuya Guard, pwede po magtanong, saan po yung bahay tsinoy?
Ah, doon ma'am, unang kanto, pangalawang kanto, Cabildo Street, left kayo. Pagdating nyo sa kanto, yung building na malaki sa side mo, sa right side mo, yun.
Okay, kala ko dito, kaya dito ako papunta. Sorry. Thank you po, kuya. Okay, dun daw ang bahay tsinoy. So, lalakad pa ako. Pero makikita at makikita ko pa rin yon. Dada, at least eh, nadaanan natin itong mga to. Ito, lagi naman akong dumadaan dito. Marami talagang uh, foreigner dito. Ayan na, ito, pakita natin ang Intramuros. Ah, pwede din kayo dun sa Intramuros Cafe. Yan, yun yung mga lagi kong mga pinupuntahan, guys. Ito, lalapit nga ako sa Kalesa, oh. Ayan, oh. Para matandaan nyo pa yung mga kalesa. Sa panahon natin, may kalesa pa. Ayan, oh. Oh. Tapos bigla ako dinuraan. Ayun, oh. Yun ang mga mama magkakalesa ngayon. Panahon natin, year two thousand twenty-five. Uh, may kalesa pa rin. Okay. There they guys. Ayan.
I do see.
Pakitandaan lang po itong linalakaran ko. So, uh, pupunta akong Cabildo, then I'll turn left. Papunta na yun ng bahay tsinoy na sinasabi ng guard. In case mapagod ako, may budget naman talaga ako pagka ganito nagagala ako. Okay. Okay. Ayan, maraming kabataan, no? Ayun, daming kabataan. Okay. Okay. Mukhang nalalapit na tayo. Sabi isang kanto. So, di ito. Ito yun siguro pa kasi may nakita akong Chinese lantern eh. So, ito ang Cabildo Street. Para may kaklase ako dito dati. Nung college ako, may pinupuntahan ako dito. Kaya kabisado ko ang street. At uh, madalas din talaga ako sa Intramuros. Ah, uh, storya lang guys, alam niyo na. Uh, gusto ko pagka naglalakbay ako, naiistorya ko sa inyo. Hindi yung ako lang ang nakakaalam ng mga pinagagawa ko at pinupuntahan ko. Okay.
Oh, ito place ng pamasa to eh. Okay, ayun nga oh, Cabildo. Left eh. O left o di. Wait. Last na tanong na lang to, paniguro lang. Kuya, saan po yung bahay tsinoy?
Yun ma'am, mga sunod na kanto.
Yun po ba?
Oh, yung sa kanan sa nga side, sa nga kanto lang.
Okay. Thank you po. Okay. Ang bababait ng mga tao dito. Nakita niyo yung mga nasa ano, si Isko, si Chi Atienza, yan ang kandidato ng Maynila. Okay po. Isko tsaka Lacuna po dito kasi sa amin. Opo. Okay. Ito ang place na Cabildo, masa to. So kung mapadpad kayo ng Intramuros at nakita nyo to, may mga nakakainan naman na uh, affordable. Uh, mga turo-turo. O napagod ka, lumakad ka na malayo, namasyal ka. Um, may mga makikita kang mga pagkain, mga makakainan. Uh, pero meron kasi akong mga place dito na kinakainan eh. Hindi itong mga place na to. Yeah, okay. Ah, okay, natatanaw ko na. Parang ito nga itong place na to. So, uh, we finally find it. Found it na yun yung uh, bahay tsinoy na sinasabi ko. Parang yung museum din ng Binondo. Chi Atienza talaga, tsaka si Domagoso. Tapos sa Lacuna naman, Yul Servo. Eh si Yul Servo, screen name lang yun eh. Nieto rin si, ano, si Yul Servo. Marvin, John Marvin Nieto yan eh. Yung real name niya, John Marvin Nieto. Okay. Okay. Sana lang, sana lang bukas.
Galing at tagal-tagal niyo.
Gaya na sinabi sa atin ng uh, guard.
Na lang ako, next na lang. Oo, magdala na daw kayo ng panty at damit ni Mama daw.
Ito, may nakita tayong ano dito, building ito to. Angelo King Heritage Center. Eh, sarado naman eh. So, hindi na alam kung ano meron dyan. Yan. Ayan na. Linakad ko actual. At rinecord ko kung paano papunta. Matatandaan nyo naman siguro to kung paano papunta rito. Okay. Sino man na makakita nito sa YouTube, alam na kung paano papunta. Okay. Ito, may guard na naman. Ito.
Yara, bitbitin niyo ito sa bahay niyo. Doon na.
Pupunta kami doon.
Okay, kada guard tanong eh, no? Kuya, saan yung bahay tsinoy? Ito. Yan na po ba yung entrance? Ah, okay. Ito daw. Ah, okay. Tangi. <laughs> O, ayan na, ayan na pala. Nakapaskil nga eh. Museum of Chinese. Bahay Tsinoy. Okay. Ganun lang talaga. Matyaga ka maglalakad at magtatatanong. Matutuntun mo kung saan yung hinahanap mo. So, ayan. Finally found out na dito sa may Intramuros, makikita ditong bah- bahay Tsinoy. Ang history ng ah, mga Tsinoy dito, kulturang Tsinoy dito sa Pilipinas. Okay, lalapit na tayo. And tingnan natin kung bukas nga siya.